So ayan, sa mahilig ng mga bonsai na talaga naman kakaiba ang itsura. So ayan guys, nandito tayo sa Aplayang Kay Ganda. So ayan, Sitio Pinak. So ayan, may isa tayong mahusay na talaga namang gumagawa. Ah, sir, ilang taon na po kayo gumagawa ng ganitong klaseng uh,
Mga eight years. eight to ten years.
anong tawag dyan sir sa ganang ginagawa mo?
Ito ay rock formation. Rock formation sa bonsai na uh, small. May malaki, may maliit. Pero ito yung sa rock formation. Ito yung pinakasikat ngayon.
Ayan. Ah, sir, yung presyuhan ng ganang ano, magkano?
So, yan. So, ito, pag materials lang, mura pa eh. Pero pagka ganitong ito ay na-establish na, medyo malaki-laki na, malaki-laki na rin.
Ayan.
Wala namang presyuhan to eh. Pag kaibigan nga, pwedeng bigay eh.
Ayun, talaga naman. Eh di, pwede ko na palang iuwi yan, sir, mamaya.
Eh dito, ito, pagkatapos, pag na-establish,
Ayun. <laughs> So, ayan, isang palang umaga, ang bida ng karsada at bayani ng masa, si Sir Ayan, Rodel Pia, isa sa mahusay na landscaper at bonsai artist.
Rodel, Pia.
So, ayan.
Yes.
So, ito, ang tawag ni Sir dito ay Cascade. Yan. Mahusay nga naman eh, no? Ayun. So, ayan, ito yung kanila, ang dwarf bamboo. Husay, oh, dwarf talaga. Tapos, ito yung kanilang... Sir, ito, itong isa to, ito, ito.
As S.
As S, yun.
Ano yan? Sandpaper tree.
Sandpaper tree, ang husay talaga. Kita nyo naman yung pagkakagawa. Solid, oh. Talagang matagal na proseso.
Uh, twenty years na higit na yan. twenty-five years.
Sabi ni Sir, twenty-five years na to. Wow, grabe. Ito. Ito, ganun pa rin. S S pa rin, no, sir?
Ah.
Yun. So, ayan, ito naman ang variety nila ay green.
Uh, Windswept.
Ah, wind sweep. Ayan, bakit?
Nine.
Bakit wind sweep, sir?
Uh, ano yan?
Panlaban ba to sa hangin? Sa malakas na hangin?
Parang tinapoy ng hangin.
Ayun, yun pala yun.
Ayan na, dito ang forma niya.
Kisig. Ito, dito, sir. Ayan.
Dito, ito, ayan.
Ayan, ito pala. Oo nga naman, ano.
Parang hinangin.
Lab labas na labas ang...
Parang hinangin.
Ah, ito. Ayan. Talagang mamamas. Ayun. Ah, tama. Bali yung ihip ng hangin sa forma.
Nakasunod yun.
Ayun.